Bakit nga ba mayroon tayong mga plano na hindi nangyayari, ano? Kahit matagal na natin pinagplanuhan, plano natin magpakasal, plano natin magpamilya, plano natin mag-abroad, plano natin magnegosyo, pero lahat ay hindi nangyayari. Kahit matagal nang pinagpaplanuhan. Bakit kaya? Sabi po sa Kawikaan chapter 16 verse 9, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Ang ibig pong sabihin, hanggang plano lang tayo. Kasi without approval of God, hindi po yun mangyayari. Pinakamainam po na dapat natin gawin, alamin natin kung ano yung gusto ng Diyos. At yun po yung ating pagplanuhang gawin. Kasi nga, pagkagustuhan ng Diyos, mangyayari yun. Alam niyo po ba na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay? Lahat ng nangyayari, siya ang may kontrol dahil siya ay Diyos. Pero kung alam natin yung kalooban ng Diyos, lahat ng plano natin, lahat ng gagawin natin, kung ito'y galing sa kagustuhan ng Diyos, posible po na mangyari yung ganong bagay. Kaya alamin po natin kung ano ang kalooban ng Diyos at yun po yung ating gawin. Sigurado sure ka.